Guys, welcome back to our channel. So, nandito tayo ngayon sa aming backyard. Ayan si Kili nagsuswimming. <laughs> Hi, Kili. <laughs> Hi. Say hi to everybody. <laughs> Yan, yun yung aming swimming pool na ano, grabe ang init. Nat- ah, water is really warm.
I know, you should get in. Just splash you.
Ah, no, I already done swim, uh, taking a bath. So,
Your hair's not wet.
because I washed my hair first yes, uh, last night.
Ah, okay.
So, ayan, naliligo si Kili, no? Ayan. Grabe ang init dito ngayon, guys. Sobrang init. Kaya nakaka, nakakapagtong ng ano, balat. So, ngayon ay, ano, i-update ko kayo sa aming garden, guys. Guys, punta tayo dito sa aking mga tanim, no? Papakita ko sa inyo yung mga ano, tanim ko at may mga bunga na siya, guys. Tingnan niyo itong aking ano, sitaw. Malalaki na sila. Gumagapang na siya dito, oh. Sa ginawa kong ano, bahay-bahay. So, ayan. Ito rin ay sitaw din to siya. Oh, waiting na lang tayo sa bunga nito, no. Ayan, oh. Ito na pa. Paano na sila? Parang bulaklak na yata ito, oh. So, ito pa. So, mga sitaw ito, guys. Mga sitaw. Gumagapang na sila. Unti-unti na. So, ito naman yung aking, ano guys, itong aking, ano ba tawag dito? Tanglad or lemongrass. Yan yung tawag dyan. So, ito may bunga na siya, guys, oh. Unti-unti na siyang, ano, lumalaki. Ayan, oh, ang dami ng bulaklak niyan. Ito yung sweet pepper daw ito, guys. Pwede itong, pwede itong ano, i-, uh, ihawin. Tapos, kainin lang siya kasi sweet nga siya eh. Ayan, oh, ang dami ng bulaklak. Tsaka ito lumalaki na siya. Tapos ito naman ay bell pepper. Oh, ayan, oh, may ano na siya, bunga na siya, dalawa. So, tapos may mga bulaklak na rin siya. So, ayan, oh. Ayan yung aking uh, sitaw o kung ano na siya. Marami akong sitaw guys. Inilagay ko sa iba't ibang ano area para ano siya, para kung halimbawa hindi mabuhay yung isa, at least may iba pa. O ayan, o sitaw din yan, gumagapang na. Ayan ay sitaw din. At saka yan ay sitaw. So ito naman ang ating ano, talbos. Ayan. Talbos yan guys. May mga talbos ako, di ba? Ayan o, sitaw din yan. Ayan. So dito naman tayo sa kabilang area, no? Ito yung aking mga sibuyas. Tingnan nyo naman guys, ang lalaki na ng sibuyas. May bulaklak na sila. Oh, ayan. Ang tataba pa. Tataba, oh. Tingnan nyo naman. Nakakatuwa. Yung aking garlic, oh, nawala na. Sobra sa init kasi guys, sobrang init dito. Yung garlic ko ay hindi na, ano, hindi siya, aywan ko, hindi yata tayo, hindi type yung init. Ayan, oh, tingnan nyo yung aking sibuyas. Oh, ang lalaki. Kailangan ko ng diligan at sobrang init at na ano na sila, nalalanta. Tapos ito naman yung aking ano, cherry tomato guys. Ayan. May mga bunga na siya at bulaklak. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Ayan. Natumba yung ano niya, sanga. Kailangan, kasi laging natatamaan pag naglalaro itong mga to guys, ng bola guys. Laging natatamaan. So, ay akin yang ay ayusin, no. Ayan, oh, may bunga. Ayan. Ito yung cherry tomato guys. Ayan. Tapos ayan yung malalaking tomato. Oh, malalaki na sila. Sobrang laki na. Ayan. So, may mga bunga na rin yan guys. May mga bunga na. Ayan, makikita nyo yan. Ayan, marami yan. Maraming puno yan ng kamatis. Kamatis ko guys, maraming puno. Makikita nyo yung bunga. Ito yung malalaki. Yan. Aayusin ko pa yan guys kasi natutumba siya. Natatamaan ng mga laruan ng mga bata. Ayan, oh. Mm. So, ayan. Nalalanta na yung dito kasi ang init. So, dito guys ay mayroon tayong ano, sili. Ayan, ang daming bunga ng sili. Ayan, oh. Ang daming bunga niya. Mm. So, ayan. Ayan yung area dito guys. Puro, ano, kamatis at saka kung ano-ano pa. Ayan.
Ito ay mga bulaklak. So, ito, ito yung mga puno ng kapitbahay. Umaakyat na dito sa aming bakod, oh. Yan, oh. Ang ano, ang ano niyan, ang pangit tingnan. Kasi, pero okay naman siya, nakakalilim siya. Pero, syempre, gugupitan mo talaga lagi. So, ayan yung mga bulaklak ko. So, mayroon tayo ditong ano guys. Mayroon tayo ditong mais. So, ewan ko kung kailan ito magbubunga, pero malalaki na sila. Ayan. Yung mais, malalaki na sila. So, waiting na lang tayo kung kailan yan magbunga. Ayan, oh. Lalaki. Tapos, may kamatis din ako dito kasi yun yung bumalik. Ito yung tum-, uh, last year, bumalik siya sa pagtubo. So, ayan. May bulaklak na siya. Ayan, yung mga bulaklak ko ay natuyo na siya sa sobrang init. Grabe guys, ang init. Dito. At nag-i-enjoy siya doon sa pag swimming. Kasi nga sobrang init ang ano, ang tubig niyang swimming pool. Grabe ang ano guys, ang init. Siya, gugupitan ko na naman yan guys, oh. Kasi grabe yung, oh, matub kahit mainit siya, yung ano namin, grass, mabilis siyang tumubo. Yan, yung mga puno namin. Si Kili. So, tingnan natin kung anong mayroon tayo dito, no? Ito, oh. Kailangan ng gupitan. So, ito guys, ang ating strawberry. Ang taba ng strawberry namin, ah. Ang taba. Uy, may bulaklak na siya, guys. Yung strawberry ko. May bulaklak na siya. Ayan, oh. Ano na yan? Tutubo na yan. Bubunga na yan, guys. Kasi ano, oh. Ayan, oh. May bulaklak na yung aking strawberry. So, ayan yung mga ano ko, guys, oh. Ito yung mga bulaklak ko. Umano na siya, nag-over, ano na siya, oh. Tumubo na ng tumubo kasi mas gusto nilang mainit, eh. Ayan, oh, ang gaganda. Pag mas gusto ng bulaklak na to ay ang sobrang init. Kaya, ayan. Tapos dito naman, ba't nalubog tong aking ano? Itong mga bata talaga nilulubog yung aking solar light. Nilagyan ko kasi ng solar light, guys, para maganda. Nilubog yung solar light. Masyado. Hindi yan mag, ah, ano, hindi yan, ang tawag dito, hindi yan maanuhan ng araw. Kasi lubog na lubog.
Diyos ko guys, nakakatawa kasi tingnan nyo naman. Ito, galing kasi ito sa loob. Tapos, nilipat ko sa labas. So, ayan. Kinain siya ng, ano, ewan ko kung ano kumain yan. Kinain siya. So, naging ganyan na itsura. Pero nagpapalit naman siya, oh. Ayan, oh. Nagpalit siya ng bago. Tapos ito guys, init na init. Sunog na sunog na yung gabi ko. Ah, pwede, gulayin na, pwede na. Sunog na. Ang ating update ngayon araw na guys, no? Kasi sobrang init dito, Diyos ko. Yan muna ang update natin. Sarap sana maglakad-lakad ngayon guys, kaso ang init. Ayan ang aming backyard. So, so ayan. Thank you guys for watching.